So ayun, welcome to my page, no? Ka-Electric Revel, magre-repair na naman tayo. Ang sira po ng toasted bread na ito ay ang board. So try natin, paandarin natin para malaman natin kung anong sira niya. So ayun. Ayaw po magdagdag, no? Ayaw magdagdag ng init, yung heat niya. Ayaw rin siya magbawas, so hindi siya napipindot, ayaw mag-cancel. So ang cancel niya po is bubunutin lang yung ating CE cord. So ayun, re-repair natin kasi may dala tayong board dito. Papalitan natin ng board kasi mukhang sira na po yung board ng ating toasted bread. So sa pagtanggal po nitong toasted bread, una po natin gagawin is tanggalin po natin to, ito dito. Tanggalin natin itong hawakan. Then tanggalin natin yung mga screw sa kanyang likod. <clears throat> So ayan, no, wala pong cut yung video natin. Useful po yung video natin, no. Huwag po nating skip. Papalitan po natin ng board yung toasted bread niya kasi hindi po napipindot. Bali sira na po yung board, mukhang nasunog po ata. So may dala tayong board ngayon galing sa Shopee, online shop. Yan yung ipapalit natin dito, no. So ayun. Pakishare po ng video natin guys para po kunting tulong, malaking bagay na po yun para sa akin. Medyo matigas. Mukhang hindi pa nabuksan tong toasted bread po. So ayun, dahil natanggal na natin to, mabilis na natin matanggal yung cover niya. Ganyan lang po, angat lang po natin. Dahan-dahan. Kasi nandito po yung board niya sa loob nakakabit. So ayan, pakita nyo po. Ito po yung board niya. Bali may dala tayong board. Yun yung ipapalit natin dito. So tatanggalin natin to.
Useful po yung video natin, no? Huwag po natin i-skip. Panoorin po natin hanggang dulo para po may matutunan tayo kung paano po mag-ayos ng toasted bread nyo. <clears throat> Ayun, wala pong cut yung video natin dahil yun po yung gusto ng viewers. Hindi po daw mag-cut para po malaman nila step by step. So ayun, andito na yung board. So sira nga. Try natin i-tester guys yung board kung sira po ba talaga. So ito yung sira. Try natin i-tester. Okay, sa pag-tester po guys, ito po yung adjustan niya. Ito rin yung reduce sa heat. So tester natin dito po sa likod. Ayun, meron siyang connect dito sa line by line. Ayun po, sira po talaga. Wala po siyang connection. Wala pong connection guys, walang continuity. Bali dito lang siya meron isa lang. Bali apat po kasi yan sa board. Isa lang ang meron siyang connection. Ayun lang. Dito wala na po. So dito naman tayo sa isa. Sa pag-adjust ng heat niya. So ayun, wala din. Wala din pong reading, no? Walang continuity. Yung isa naman, wala po talaga. Kaya po talaga ayaw siya mapindot. Wala guys. So sira po siya, no? Bali ito naman kung paano po mag-test nito, ay ganun din po ang gagawin natin. Hanapin natin yung positive dito po sa isa. Tapos ililipat natin yung negative kung saan yung okay. O, wala siyang reading, walang reading, walang reading. Wala. Kaya po sira siya. Ayun, ayaw siya makancel kanina. Ganun din po dito po.
Ayun, ayaw din siya mag continuity. So ipapalit natin tong isa. Ayun, try natin tong i-tester kung okay ba to. Wala din guys ah. Try natin kabit guys kung okay ba tong nakuha natin sa online shop. Try natin, no? Kabit muna natin. Ito po yung bago nating board. So ayun, kinabit ko muna. Try natin mag bawas. Ayun, okay naman po. Oh, nagdadagdag siya. Nagdadagdag siya ng, ayan, kung gaano po katagal ang gusto nyo, ganyan, nagdadagdag siya. Ayan, so okay po. Tignan natin kung magre-reduce ba siya, magbabawas ba siya. Ayun, okay naman po, nagbabawas siya. Ayun, okay. Then, try natin i-cancel kung maka-cancel to. Kung pipindutin natin yung cancel, aangat po ito, no? So, ayun, painit na po yung toasted bread natin. Painit na. Try natin i-cancel. Oh, very good. Oh, ayos po. Maganda po yung nabili natin sa online. Ulitin natin. Cancel natin. Ayun, okay po. Kakabit na po natin. So, ayun, bunutin natin sa saksakan para safety po. Then, sa pagkabit, ganun din po ang gagawin natin. Kung paano po natin binaklas, ganun din po ang pagkabit, no? So, ganun lang po kadali magkabit po ng board ng ating toasted bread. <clears throat> Kung meron po kayong mga sirang toasted bread, kayo na po ang mag-ayos, no? Panoorin lang po yung video natin, madali lang po yan. Huwag nyo lang po itapon yung toasted bread nyo. So, ayun, kakabit natin kung paano nyo binaklas, ganun din po.
So ayun, pasensya na kayo guys, medyo tahimik po dito ngayon, no? Kami lang po ang natitirang gising. Home service po tayo. So ayun, kakabit na natin yung board. Ganyan lang po magkabit ng board, no, ng ating toasted bread. Itong board po ito, galing po to sa Shopee, online shop po. So maayos naman yung nabili natin, yung na-order natin. May ohms naman ng tinester natin kanina. So ayun. Try natin pindutin bago natin ikabit, no, kung okay ba yung, ayun. Ayun, okay naman, napipindot naman siya. Yun, try, ayusin po natin, no, para po walang reklamo si client. Yun, so ikakabit na natin guys yung wiring mula sa board. Ingatan po natin yung wire, no, na hindi po siya masunog kasi maiinit po ito yung cone po niya, no. So ingatan natin yung wire, ilayo doon. <clears throat> So ayun, pag maayos na po, saka na po natin baliktarin. Dahan-dahan po sa pagbaliktad. Then ibabalik po natin yung mga tornilyo. Hindi po natin masubukan mamaya kasi wala po tayong tinapay dito, no? Wala tayong bread. So try lang natin mamaya sa pag-testing.
So sa pagtutornilyo po, no, sa pagbabalik ng tornilyo, wag po natin higpitan kaagad yung isa. Bali, dandahan lang muna. Kalahati-kalahati lang muna, no. Wag muna nating biglain mahigpit tapos dito maluwag pa. Eh baka ma-disalign po. May mabali sa loob. So ganyan lang po ang gagawin natin. Medyo tahimik po yung vlog natin, no, kasi walang cut po ito guys. Para sure po na matutunan po natin. Tapos higpitan na po natin yung dulo, yung huli. Saka na po natin higpitan, no. Tapos testing na natin guys. So pag nakabit na po natin yung tornilyo lahat, physical check po natin yung item kung okay po ba. Physical check natin kung ano yung baka mamaya may hindi tayong naikabit. So ayun, ito po yung huli. Ito yung una nating tinanggal, ito din yung huli nating ibabalik. Ganun lang po sa pagtanggal, no. So try na natin guys. So ayun, bumaba siya. Then dagdag tayo kung gaano katagal. Ayun, nagdagdag siya. Dagdag natin number 3, number 4, number 5, number 6. Then magbawas tayo guys. Ayun. Kung ilang minuto. So ayun, okay po. So try natin i-cancel. Try natin i-defrost. Ayun, napipindot po yung repeat niya. Tapos cancel natin ulit. So okay po guys. Thank you.